Hi! Namiss niyo ba ang pagvo-voice over ko? Samahan niyo nga naman pala ako guys maglaba ng mga damit ko for today's video. Bali guys nga pala, puros reels nga pala yung ina-upload ko ngayon dahil nga talagang busy nga ako at di ako nakakapag voice over. Kaya nga ito naman, habang hindi naman talaga ako masyadong busy ngayon, eto nga at nasubukan ko nga pala ulit mag-vlog at mag-video-video dito at mag-voice over tayo. Hindi ko na nga pala guys na-videohan kung paano ko nga pala yan ito nilagay. At ito na nga, pagkatapos naman nung winashing ko guys, agad ko na tong inihaon. Dahil okay naman na siya. Alam nyo ba guys, namimiss ko talaga yung pagvo-voice over ko, kaya ito nga naninibago na naman ako sa pagvo-voice over. Kasi nga naman nasanay na ako sa reels ngayon. At eto nga, kararating ko nga pala dyan sa school guys, kaya nga naubusan na talaga ako ng damit, kaya eto na, naglalaba na ako. Guys, simula nga talaga nung sinabihan ako nung nanay ko na ako na maglaba ng mga damit ko, ako na nga talaga yung naglaba. Yung lola ko nga pala kasi guys yung naglalaba ng mga damit ko, pero ngayon matanda na siya kaya ako na, kaya ko naman na. Pero kasi nun guys, hindi ko talaga matanggal-tanggalan yung mga white or yung dumi ng white t-shirt ko or yung mga blouse ko. Pero ngayon, kaya ko naman na at ito nga winawashing ko na lang talaga. Bale guys, sinunod ko na nga ito nung naiahon ko na lahat. Ito nga, naglagay na nga rin pala ulit ako dito para nga may washing na natin, aba. Aray ko, nagadwa lalabhan ko. Isipin mo nga naman talaga, puros white t-shirt yung iba talaga dyan guys. Paano ba naman kasi ang sipag-sipag ko talaga magpalit araw-araw. Pero guys, sa part na talaga yan na to, ano ba, tinatamad na ako, ayoko na. Ngayon nga, nararanasan ko na nga pala yung mga ginagawa ng magulang na naglalaba. Napakahirap pala talaga, ano ba? Eto na nga, pinuligos ko na nung pagkatapos ko naman nilagay yung mga damit. Aray ko. Habang naman nagpupuligos yung washing machine, eto naman na ako, magbabanlaw tayo ng damit, aba. Kung makikita nyo nga naman dyan guys, puros blouse at white t-shirt or sando ko naman yung nilalabhan ko dyan. Kasi nga naman guys, talagang nauubusan ako ng white t-shirt or blouse kapag hindi ako naglaba. Kung Lunes ngayon pasok namin, Huwebes or Biyernes pala ako naglalaba, ganun, or kaya Miyerkules. Ano daw? Basta guys, panoorin nyo na lang ako dyan na nagbabanlaw dahil nga talaga wala na akong masabi. Charot. Pero guys, kung sinumpong talaga ako ng katamaran, eh wala ka nang magagawa, be. No Sabado taglaban. Diyos ko, aray ka. Fast forward na nga pala guys, at ito nga, pagkatapos ko naman nagbanlaw, at ito nga ilalagay ko na nga pala sa dryer. Para nga talaga mabilis matuyuan dahil nga talaga pagkadating ko nga pala sa school, at eto nga, talagang sinasampay ko na sa labas. Tsaka guys, pagkarating ko rin nga pala sa school, eh mga 5 PM na nga pala ako nakakarating dito kaya hindi ko na nilalabas. Or kaya sa Sabado ko na lang nga pala yan binabalak na ilabas dahil dun lang naman yung free time ko.
Kung nagtataka naman kayo, bakit naman yung parents mo andyan naman, bakit hindi siya maglabas? Ang tanong ninyo, guys, minsan din kasi nasa school rin sila maghapon. Or what, busy din kasi sila guys, kaya hindi nila masyadong nilalabas yung damit ko. Ano daw? Tsaka rin guys, tong damit ko lang nga talaga yung nilalabhan ko at yung damit nila ay iba naman. Eto guys, eto na nga dito na part, ipiniligos ko na naman ito atong dryer. 'Di ba? Nagobo di danumnan. Satisfy. Guys, alam nyo ba, inayos ko yung mukha ko ng fresh bago ako umuwi pero ito na yung itsurain ko. Mukha na akong may anak dyan. Hoy, charot! <laughs> Chinek ko na nga rin pala guys yung winashing ko kanina at okay na nga rin. Tapos nagkasabay nga rin palang okay ito. Hindi ko na nga alam yung gagawin ko dyan na part. Kaya ito nga, samahan nyo nga na naman ako ilabas ito. Aray ko. <laughs> Halika kayo dito, tulungan nyo ako maglaba, pagod ng above nyo. Aray ko! <laughs> Ganito pala talaga yung feel ng maraming lalabhan. Ako kasi guys, pag naglalaba talaga ako is maliit lang talaga yung nilalabhan ko. Pero ngayon, ito na, nafe-feel ko na talaga yung pagod ng magulang na naglalaba. Aray ko. <laughs> Tapos guys, ang bibigat pa nga talaga dyan ng mga pantalon or pants ko. Tapos yung tuwalya ko pa, aray ko naman. Ano ba? Napagod nyo na tong above na to. Pero deserve mo yan, te. Tamad ka masyado ah. Fast forward na nga guys, pagkatapos ko naman na to, tinignan ko na nga to at ilalabas ko na yung tubig niyan para matapos na ang buhay. Hoy, walang ganon. Aray ko naman, wag naman ganon. Habang naman lumalabas yung tubig ng washing machine guys, at ito nga magbabanlaw na naman ako. Hindi naman siguro talagang halatang madami akong lalabhan, Diyos ko. Ang mahirap nga guys, dito sa amin naglalaba talagang walang faucet at gripo lang ito. At minsan guys, ang hirap talaga ng tubig dito pag talagang walang karga yung irigasyon namin dito or yung tinatawag na ilog. Kaya guys, nagsasakdo nga pala talaga kami sa kapitbahay noon pero ngayon okay naman na. Yun lang talaga yung mahirap dito sa amin guys, ito nga ang pagbobomba namin. Fast forward na nga guys, nung okay na nga ito nga nilagay ko na nga din agad sa dryer para mabilis. At chinek ko na nga rin pala guys yung nilagay ko kanina dito, yung tinanggal ko ng tubig at ito na nga, bubuhusan ko na nga rin pala ito. Noon nga kasi guys, naglaba talaga ako, ay pinagalitan ako ni tatay dahil hindi ko nga talaga binuhusan doon sa pinakadulo, may sabon-sabon pa. Kaya ito nga dapat ko talaga ito matutunan guys kasi papagalitan talaga ako ni tatay. Bale guys, ito na nga pagkatapos ko naman dyan at ito nga magsasampay na nga rin ako dito. Grabe guys, mahirap din magsampay para sa akin talaga, nakakangalay lang. Ang dami ko rin talagang nagamit na white t-shirt guys kasi sa amin nga, ang talaga tulpaping ako lagi akong napapagalitan na naka-ordinary kaya dapat guys. This next week nga pala is dapat naka-uniform na talaga kami.
Aray ko, talaga nagtulping na kami guys nga ordinary so mapagpaguntan nak. Grabe guys, sobrang naninibago ako sa pagbo-voice over ko. Nakakamiss nga talaga. Bale mga guys, dito ko lang nga pala muna to isasampay dahil nga talaga hapon na. Hindi ko na nga rin pala pwedeng ilabas yan. Iniisip ko nga guys, may pasok na bukas kaya hindi ko to mailalabas, kaya sa Sabado na lang. Kaya nga naman ito nga pagkatapos ko naman dito, isusunod ko nga naman ito. Last na nga pala to na ida-dryer ko guys, tong mga tuwalya at pantalon ko talaga. Ida-dryer ko nga pala tong mga to guys kasi mahirap talaga matuyuan to, mas lalo at wala talaga ako dito sa bahay kapag. Tsaka dapat talaga araw-araw to nalalabhan dahil araw-araw ko tong ginagamit. Aray ko. Kasi naman guys, ang dami-dami kong masyadong damit. Bale guys, sinunod ko na nga din pala to ulitin tong paghuhugas dito sa washing dahil nga papagalitan talaga ako pag di ko yan nahugasan ng maayos. Ito nga dito na part talaga buhos ako dyan ng buhos talaga ng maayos para nga, walang sabon. Isang tira, pagalitan agad. <laughs> Aray ko. At ito nga, nagsampay na nga rin ako agad dito at malapit ko na dyan talaga matapos dahil last batch. Last batch. Nagugutom na naman yung above nyo dyan na part. Ala kayo, mabisinon, di babain. Tignan nyo nga naman kasi mga pantalon kong ginagamit dyan talaga napakabigat niyan guys pag nalalabhan. Fast forward nga guys, binuhat ko na nga rin to agad at pinunta ko na nga din dito sa taas. Tignan nyo nga, dami-dami kong damit dyan oh. Nagsisirambulan eh. Halos talaga sarilihin yung sampayan dito sa bahay ah. Finally, tapos na nga rin pala ako sa paglalaba at eto na nga pala yung pagkaayos dito, yung mga ginamit ko. At eto na nga rin pala guys, yung itsura ng sinampay ko at itsura ko. Hanggang dito na lang, bye-bye!